Okay, so tapos na tayo nagkape. Uwi muna tayo. Tanghalian naman. Ganyan ang buhay ng retirado. Pag retired ka na, kailangan mo ng uh, magsaya. Kailangan mo nang pasayahin yung iyong sarili. Saka mahirap din yung magmukmuk ka sa loob ng bahay, di ba? Kaya kailangan umikot ka rin ng umikot. Katulad ng aking uh, ginagawa ngayon. So umiikot ako para hindi tayo uh, manghina. Para andyan pa rin yung uh, astig sa sarili, alerto. Okay, papadlock ko na itong ating uh, headquarters para mamaya naman, yung iba naman mamayang gabi pag nag-duty sila. Hmm. Ayan. Ang ganyan ko kamahal ang uh, organization. Ayan. Mainit na yung upuan ko. Ah, hindi masyado. Okay, let's go. Init. Uwi na tayo. Malapit lang yung bahay ko rito sa aming uh, headquarters. <clears throat> Hmm. Ganda daan dito, di ba? Oh, sementado. Dito naman yung uh, karamihan ng member ko nandito nakatira sa uh, E-Mart. Yan, yan. Boss Joey! <laughs> Yeah, yeah. Yun, yung may-ari ng E-Mart, si Joey. Taga U S, California. Kaibigan ko yun. Doon ko pinaparada yung kotse sa E-Mart. Pero nagbabayad ako ng monthly doon. Pay parking. Hirap kasi mag-park dito sa gilid ng bahay at um, magasgasan. Alam mo naman dito, busy dito eh. Busy dito. May hardware na katabi ko, merong uh, parisan kaya kuya, kuya. Uh, di ba? Lapit lang.
Wala na mga tol, balik ako. Mag-send na ako.